Hello everyone! Happy Friday! So ngayon ay dahil walang pasok ang aking mga anak sa school at suspended gawa ng init ng panahon. So ngayon ay magluluto ako ng favorite nilang ulam, itong adobong pusit sa suka. So ito yung mga ingredients natin guys. Pusit na maliliit lang yan, siling haba, sibuyas, bawang, kamatis, at itong crack na paminta, suka, syempre mantika para gamitin sa panggisa at asin. So ito lang yung kailangan kong ingredients ngayon sa aking recipe. So simulan na nating magluto guys. Ito, magpainit muna tayo ng kawali bago tayo maglagay ng mantika. So maglagay tayo, konti lang guys ako maglagay ng mantika. Pang saute lang naman dito sa kamatis, sibuyas, bawang. So mainit na guys, so ilalagay ko na itong gayat na sibuyas. So antayin natin guys na mamula-mula yan, mag-caramelize yan. Saka ko ihuhulog naman itong bawang. Hinaan nga pala natin yung apoy guys para hindi agad masunog naman itong ating ginigisa. Lalo na ang bawang kasi pumapait. So sinasabay ko na guys yung gayat din na kamatis. So halu-haluin lang natin guys. Antayin natin na maluto ang kamatis, lumambot. At dinudurog-durog ko yan guys habang hinahalo-halo ko. So antayin natin yan guys na maluto ang kamatis. Saka ko ilalagay naman ang crack na paminta. So inilalagay ko guys yung crack na paminta habang ako ay nagsusaute para lumabas yung lasa ng paminta guys, para lalong-lalong malasa. So yan, napanood ko lang guys sa ibang mga nagluluto, nagsishare ng kanilang mga recipes habang nagluluto sila. So trinay ko, okay naman. So lasang-lasa nga ang paminta guys. So ito nga, ilalagay ko na guys yung paminta kasi luto na rin naman yung kamatis. So after nitong mailagay ko itong paminta guys, halu-haluin lang natin ng konti. Tapos ilalagay na natin itong pusit. Half kilo nga lang pala itong pusit guys. Buti na lang merong naglako dito na nagtitinda ng isda. So meron siyang tindang ganito. Ito yung gusto guys na pusit guys pag inaadobo para hindi ganun kahirap lutuin. Kasi guys pag yung malalaki na, ang hirap lutuin nun. So saglit lang dapat yun lutuin sa apoy. Kasi nga nagra-rubberize yun pag natatagalan guys. So ito kahit matagalan to guys, malambot pa rin ang pusit. So yan, hayaan lang natin guys. Hindi ako naglalagay dyan ng tubig kasi kusang nagkakaroon yan ng tubig. So takpan muna natin yan. After 5 minutes guys, so yan, nagkatubig na ang pusit, diba? So hindi na ako naglalagay ng tubig dyan pag ako po ay nagluluto ng pusit kasi matubig naman talaga ang pusit. So habang niluluto natin, lumalabas yung tubig ng pusit. Titimplahan na rin natin ito guys. Ang inilalagay ko nga pala dito ay asin lang. So hindi na ako naglalagay ng iba pang pampalasa. So haluin natin, hayaan natin na mag-ano yung sabaw kasi medyo masabaw naman. Gusto ko kasi sa adobong pusit guys ay konti lang yung sabaw. So sa suka naman guys, pag naglagay tayo ng suka, depende rin sa inyo. So ako kasi guys, ang nilalagay kong suka dito ay tama lang. Yung tama lang sa panlasa ko kasi hindi rin ako pwede sa sobrang asim kasi nga meron po akong acid reflux. So nag-a-acid ako. Pagkalagay natin ng suka guys, hayaan lang natin kumulo para maluto yung suka. Ang iba guys, naglalagay ng toyo. So ako guys, dito sa version ko naman ng adobong pusit ko ay hindi ako naglalagay ng toyo. Suka lang ay nilalagay ko. Pinapaigahan ko ang adobong pusit ko guys kasi yun yung gusto ko. Yung iba kasi gusto nila masabaw. So depende sa nagluluto. So ito guys, pwede na natin tong halu-haluin kasi kumulo na, naluto na rin yung suka. Tapos ilalagay ko na rito guys yung siling haba kasi hahanguin ko na rin ito. Guys, hindi ko ito malagyan ng siling pula, yung labuyo, kasi nga hindi pwede yung sobrang anghang kasi nga may mga batang kakain. Ang iba guys, naglalagay pa sila ng luya para pantanggal ng lansa. Ako, okay na sa akin itong siling green kasi yung mister ko guys ay ayaw niya ng may luya. Ayan, luto na to guys. Okay na ito sa akin. Thank you for watching. See you on my next vlog. So, sana nagustuhan nyo itong aking recipe, ang version ng adobong pusit sa suka. So, try nyo rin guys na lutuin ito. Masarap. Happy eating everyone. So, God bless us always. See you on my next vlog. I love you all.